Jericho Rosales at Janine Gutierrez nagdiwang ng Pasko na magkasama. Naghatid ng kilig sa kanilang mga fans sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez nang ipagdiwang nila ang Pasko ng magkasama. Noong December 26, 2024, isang video mula sa fanpage ng dalawa ang ipinost kung saan makikita silang magkatabi habang nagpo-post sa Christmas celebration ng pamilya ni Janine. Kasama nila sa larawan ang ina ni Janine na si Lotlot de Leon, pati na rin ang kanyang asawa na si Fadi El Soury. Kumpleto rin sa photo ang mga kapatid ni Janine, Maxine, Jessica, at Diego. Paano kaya nakakaapekto sa mga fans ang makita ang kanilang mga paboritong artista na masaya at kasama ang kanilang pamilya? Nakakatulong ba ito para maramdaman nilang mas malapit sila sa kanilang mga idolo? Sa naturang selebrasyon, naroon din si Janine's father, Ramon Christopher, na nagbigay pa ng sorpresa sa mga fans. Bagamat matagal nang hiwalay sina Ramon at Lotlot, magkaibigan pa rin sila at may magandang co-parenting relationship. Ang kanilang magandang samahan bilang magulang ay nagsilbing inspirasyon sa mga netizens at nakatulong pa para magbigay liwanag sa kanilang pamilya. Makikita sa okasyong ito ang pagiging buo ng kanilang pamilya. Paano kaya nakakatulong ang magandang co-parenting sa pagpapalaki ng mga bata? May mga bagay ba na maaaring matutunan ang ibang pamilya mula sa kanila? Nang makita si Jericho sa pamilya ni Janine, lalo pang napansin ng fans ang espesyal nilang samahan. Magkasama na sila sa ilang proyekto, tulad ng Lavender Fields, at may magandang chemistry sila sa telebisyon. Dahil dito, maraming fans ang nagsimulang maghinala na mayroong namumuong espesyal na ugnayan sa pagitan nila. Kaya naman, tuwa ang mga tagahanga nang makita silang magkasama sa personal na okasyon. Ano ang pakiramdam mo kapag ang isang love team sa TV ay nagiging totoo sa kanilang relasyon? Masaya ka ba kapag nangyayari ito sa mga paborito mong artista? Nagpatuloy ang mga hinuha ng fans nang makita sina Jericho at Janine sa isang sinehan sa Makati noong June. Kasama nila ang isa't isa at mukhang nag-enjoy sila sa kanilang oras. Ang mga ganitong public appearance ay nagbigay daan para mas mapansin ang relasyon nilang umusbong. Habang tumatagal, naging mas maligaya sila at mas visible sa publiko bilang magkasama. Ano ang pakiramdam mo kapag nakita mong magkasama ang isang celebrity couple sa publiko? Pwede bang maging inspirasyon ang kanilang mga pagsasama? Noong Hulyo, dumalo si Jericho sa isang special event kung saan inilunsad ni Diego, ang kapatid ni Janine, ang kanyang music single. Dito, ipinakita ni Jericho ang kanyang suporta kay Janine at sa kanyang pamilya. Hindi na nakapagtataka na lumalalim ang ugnayan nila sa bawat kaganapan at pagkakataon na magkasama sila. Ipinapakita nila sa publiko na malapit sila sa isa't isa. Ano sa tingin mo ang halaga ng pagsuporta ng mga partner sa bawat isa?
lalo na sa kanilang mga karera. Pwede kaya itong magpatibay ng relasyon? Sa katapusan ng Hulyo, muli silang namataan sa National Museum sa Maynila at kitang-kita ang mga ngiti nila habang magkasama. May mga fans na nag-combine na ang mga public appearances at palitan nila ng mga sweet gestures bilang senyales ng tunay na relasyon. Habang umaasenso ang kanilang pagsasama, parami ng parami ang mga hula ng fans tungkol sa kanilang status. Paano mo hinuhusgahan ang mga relasyon ng mga celebrities na palaging nakikita sa publiko? Nakakatulong ba ang mga ganitong pagkakataon para mas lalapit ka sa kanila?